Good morning. We are Kapit Kamay from Raquel McDaniel. Ito po ang kanilang school. Dito kami sa bundok. Ito yung mga bahay nila. School. Then, oh my God. So pagod.
Bago nagkarating, naubos na yung
Sila nanay na may dala ng pagkain natin.
Ayun nga, oh.
Wow!
Dali, dali, dali. Dali, dali na dito, dali.
Bex, tumapon kong isa.
Dali na dito, dali, dali.
Tagtag, tagtag, uy, taktag.
Nagtabi na naman yung kamukha ng poste, oh. Nagtabi na naman sa poste.
Hello po, good morning po. Kami po ay taga Manoot lang, pero kami po ay isang team po kami sa buong bansa, na buong Asia po kami. Bale, isang chapter po kami ng Occidental Mindoro. Kami po ay taga Manoot lang. Pero po, yung tulong na magbibigay, ito pong tulong na to, ang nagbigay po talaga si Ma'am Raquel, si Ma'am Raquel McDaniel. Siya po ay taga Texas, America. Taga Amerika po siya, hindi po siya taga Pilipinas. So, itong school po na to ay pangatlong school na po na pinuntahan namin. Nagsimula po kami sa Bato Singit, di ba? Bato Singit, tapos Albuna, tapos extension niya po pala kayo. So, pangatlong school na po kayo. May kasunod pa po kami pupuntahan, Bato Ili pa po. Naglilibot po kami sa mga minorities school dito sa Manoot. Itong tulong po na to ay konti lang po ito, pero may kasunod po po ito. Hindi ko lang po alam kung makakabalik po kami dito sa inyo, mga by June, kasi medyo malayo po at baka po may baha, ipapakuha na lang po namin sa Albunan. Pero yung kasunod po na ibibigay namin, baka po school supplies, kasi ito rin po yung school na napili namin para bigyan ng mga ganong gamit. Ito pong mga ito ay para lang po talaga sa mga estudyante. Tapos meron po siya kasama mga pa-feeding. Wala pa po sila, ma'am. Nauna na po kami kasi kailangan po namin magmadali magbaba kasi baka abutan po kami ng ulan. Kasi po, meron pa po kami lilibuting school, hindi lang po dito sa inyo. Sino po yung mga, may ano po mga children nandito?
Ang nasa lista po kasi namin ay nasa 69 na estudyante. So ito pong aming tsinelas na dala ay sobra po ito ng 69. Pinasobrahan po namin saka yung pagkain po. Yung mga estudyante po, pila na po dito. Mamigay po tayo ng tsinelas. Huwag kayong matakot. Bibigyan namin kayo ng slippers. Maraming tsinelas, oh.
Taas tayo.
Dali, pila na kayo.
Tiyan anong pila?
Pila. Salamat tayo sa mataas. Uy, dandahan ha. Pangurog ni. Tuhod. Lex, dandahan lang. Mataas talaga, literal na mataas. <laughs> Pagod na.
Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga bisita na nandito at lubos pong nagpapasalamat na agaran pong umaakyat kahit wala pong abiso. At maraming maraming salamat po. Maraming salamat din po sa mga binigay na sinilas sa mga estudyante po. Maraming maraming salamat. Yun lang po, ma'am.
Maraming salamat po, Ma'am Raquel. Maganda sana, kaya lang
Parang ginawa siya ulo. Like that. Parang pinagtagpi talaga siya, no?
nakakapagod. Astig.
Diba?
Ay, ito ang siglip ko to. Lipa pa kita.
Wala pa, 15 minutes pa lang tayo naglalakad.
Abot pa rin ang taga dito.
Wait pa ako, wait pa ako. Sa gitna. Sumabay ka sa akin para sama-sama tayong basa. Pwede ako lang.
Magandang umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po sa ating mga bisita na nandito at lubos ko pong nagpapasalamat na agaran pong umaakyat kahit wala pong abiso. At maraming maraming salamat po. Maraming salamat din po sa mga binigay na sinilas sa mga estudyante po. Maraming maraming salamat. Yun lang po, ma'am.
Oh. Maraming salamat po, Ma'am Raquel. Ang ganda kaso. Ay, my God. Purya da pa. Ay! <laughs> Let's go! <laughs> Diyan ka lang. Ma'am. Okay, mataas na naman tayo ulit.
Tayo pa ba?
Malayo pa, Bex.
Sigaw ka, Bex.
Ayoko magsigaw.
Hindi na sigaw, Bex.
Aray ko. Ay, may kalabaw. Yeah.
Para sa kanila. So, that's all lang po. At sa mga bisita po natin, especially kay Ma'am Raquel na makikita nyo to, thank you so much po from the bottom of our hearts na napili nyo ang aming paaralan ng Albunan Elementary School para mag-gift giving po kayo at extend ang inyo pong pasalamat at inyong tulong sa mga bata pong ito. Kasi yung mga bata po dito talaga sa Albunan, kung nakikita nyo po talaga ay bihira lang po sa kanila ang may tsinelas talaga po. At napakainit ng panahon, kaya napakalaking tulong po ang inyong ibibigay na tsinelas para po sa kanila. And once again, thank you so much, Mr. and Mrs. McDaniel. So ngayon
po, kain po sa pagbigay. Lord.
Amen. Oh, amen. O, laksan, run, one, two, three, go!
Ay, bakit yung Ma'am Raquel kahina-hina na? Dapat malakas yun. Ay, walang ano mamaya, walang tsinelas, saka walang pagkain doon mamaya, oh. Wala ha? Kung sino ang malakas na marinig namin yung unang bibig, yan. Anong pangalan? Ma'am Raquel. Ano pong pangalan? O yan, dapat ganyan kalakas. Ulitin natin, mana-mana Ma'am Raquel. 1, 2, 3, go! Yan, ganyan po. At sa umaga pong ito, so, nais nating bigyan ng, ibigay ang panahon para sa isa sa ating mga bisita, para siya ang magsalita tungkol po sa kanila pong Thanksgiving na isasagawa po sa araw na ito. Maaari po ba namin hilingan ang isa sa mga representative ni Ma'am Raquel para po sa gift giving nila sa araw na ito?
Ano sabihin ko, ma'am? Emeline po.
Okay, balugbugan para kay Ma'am Emeline.
Anong sinabi ni Ma'am Raquel para magbigay niyan?
Si Ma'am Emeline.
Hindi ako marunong ng ano nyo eh.
Kasama yan.
Hello, good morning sa inyong lahat.
Okay, thank you po. Sunod, grade 2. Mira, Bibe. Dali po. Risa, wala ka pa po, Risa? O, si Risa pa. Dali to, Risa. Dali to, Risa. Ito, Risa, oh. Yan. Yan, Risa, okay na yan, be. Yan, thank you, Risa. Baba na po. Maganda na sunod, ha?
Ay, maliit. Ay, malaki yan, ma'am. Ito, ito.
Siguro dapat mag-ano ako nun.
Ito, ito, ito.
Sunod, Mikay at si Mara. Mikay at Mara, dali na mga ate.
Parang kukulangan tayo sa
Bago tayo, bago kakainin, ang gagawin po natin ay mag-pray, maghugas ng kamay. O, mag-pray muna tayo, pangunahan ni Ma'am Carmen. O, pag nagpe-pray, saan niya nilalagay yung mga kamay? Yan, anong ginagawa sa mga bibig? Yan, naka-zipper, ganon. Yan. Ano ginagawa sa mga mata? Nakapikit. O, gawin nyo nga. Nakaganito, naka-zipper ang mga bibig. Wala akong marinig na kahit isang i. Diba?
Okay na, okay na.
Thank you. Sunod po.
Next!
Sunod po, Liit at si Maya. Eric. Lubel at si Eric. Ay, Eric at si ano? Liit. Dali, Liit at si Eric. Bilis. Dali po. Yan. Yay! May bago po silang tsinelas.
Mira, meron ka na, Mira?
Mira, meron na ikaw? Meron na. Sunod dyan, si Ingkong at si Mar. O, Ingkong at si Mar. Dali na po, Ingkong at Mar.
30.
Hindi, okay na po itong na. Okay na po yan, ma'am, oh. Okay na yan sa lalaki. Okay na yan.
Ayan na, Eric. Yan. Thank you po. Okay na, Bibi. Ay, Liet, okay na? Okay na kay Liet. Masunod po. Alona, Alona. Punta na dito, Alona.
Ian.
Mamaya na maayos, kaya pinag-sabihan na.
Ay, SpongeBob pa na malaki.
Pila na.
Sige, magsuot, suot, sige.
Dito na kayo talaga.
Mga bibig,
Oh, Celia, ito, Celia. Oh, ito na talaga
Ito sa'yo. Dito ka.
Malaki, ma'am.
Ay, malaki yan.
Ito. Ganda to. Gayo,
Sa likod, ano ginagawa niyo po? O, pila na po. Yan.
Huwag mo kainin yan, ha? Pag kinain mo, ikaw ang kainin mo.
Boys! Yan. Ito, ito. Ito na.
O, may mga ano na kayo nila? O, yung mga bibig po.
Okay na yan.
Maliit.
Ito sa'yo?
Ito na, ito na.
Ay, hindi pa naipasok. Oh, di sakto. Ito may sabi.
Sakto.
Ah, lahat meron na? Meron na lahat.
Okay.
Sakto na eh.
Ma'am, ipahubad mo muna, tapos itaas nila yung Pa rin, oo.
Ay, taas nila.
Kamukha mo yung poste na.
Oh, hubadin mo na yung chinilas.
Oo,
Parehas
Ah, maliit. Sige pa, Noel. Sige pa, Noel. 29 or 30. 29. Sige, Edwin. Sige, be. Suot, suot. Edwin, suot. Yan, 30. 30. 30 kay Noel. 30, 30.
Yung mga binigyan na sa siguro. Yan.
Ang ganda ng kay Noel, Batman na, ano, na white. Ganda. Okay, sunod na po dito, Loli, Clara. Loli at Clara. Huwag umalis sa pila. Huwag umalis sa pila. Huwag umalis sa pila, ha? Sige po. Risa, punta dito kay Ma'am Risa, tsaka Loli. Clara, ikaw dito kay Ma'am ano. Ikaw kayo kay Ma'am ano. Kay Ma'am Harlene.
Relax ka lang. Pag naubos na ako.
Kay Lucas, hindi ako sa'yo, Beshi. Ayan, opo. O, pagupit mo kay Ma'am Jinky doon, be. Loli, baba na, be. Yan, thank you po.
Si Luke ang magapili. Una.
Kinder muna.
Hindi, pagsabayan dito para sabay-sabay na.
Sige, ma'am.
Tapos, mag-speaker pa tayo?
Mag-speaker pa. Sige. Sige, magpasalamat si Mikay.
Oo, ikaw ang gusto. Malaki, malaki.
Ay, maliit. Yan. 34. Babe. Yan, okay na yan, be. Okay, sunod po. Boy at si Abel. Dali, Boy at Abel. At tapos, magpila po ng maayos. At kukunin na lang namin yung tsinelas. Hindi naman kayo pumipila ng maayos. O, pila po ng maayos. Yan, pila po. Mikay, pila. Pila. O, yung bibigyan mamaya ng pagkain, yung nakapila ng maayos, ha? Okay, sunod, grade 4. Grade 4 na. Ray. Okay na. O, grade, o, ito na si grade 4.
Dex, sakay ka dyan, Dex. Dex, dito. Bangat.
Dami pala panggatong dito, Bex, eh.
Tama na po, Ma'am Raquel McDaniel. Thank you po sa mga tsinelas at pagkain. Thank you so much from the bottom
of our hearts.
Hearts.
Palakpakan si Mikay! Ng asawa ni Ma'am Raquel, ang inyong mga ulit? Yan. Kaya mamaya, kapag inabot na po sa inyo ang handog ni Ma'am Raquel, kasama siyempre ng kanyang asawa ay ibigay natin ang matamis na ngiti. Very good. At pag binigyan natin ng matamis na ngiti, ano ang sasabihin pag natanggap na ang tsinelas at pagkain? Ulit? Ayan. Ganyan ha, ipakita mamaya ang matamis na ngiti. At ngayon naman, tatawag tayo ng isang bata, no, sa katauhan ni Mikay, no, para siya ay magpasalamat sa inyong mata.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Ay, Risa, Clara.
Okay, sunod po si Agwin at si Mirna. Dali, be. Oh. Bumalik po sa linya ha, yung kinder at grade 1 pag nakatapos po ha, bumalik po sa linya.
Wake up every day, like, hello, beautiful. 'Cause this world is so crazy. It can bring you down, you're too short, too fat, too skinny. Hey, that I'm pretty.